Hi guys! For today's video guys, tayo po ngayon ay kukuha ng kahoy. Kahit ulan guys, kukuha ng kahoy kasi nga po wala po tayong pang gatong. Papatuyuin lang po natin doon sa kalan natin. May nakita na po tayong panggatong. Basa nga po siya. Tigis-tigis lang po tayo kasi nga po ay ulan. Tara, maghanap pa. Parang wala na rin. And guys, sana po nagustuhan niyo po yung panonood ng video ko. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and bye-bye!